Napakagandang umaga sa ating lahat mga ka-farmers, mga ka-viewers. So sa umagang ito, uh, mag-update lang po tayo sa ating twenty days old na uh, talong na ang variety po nito ay Calixto F one po ng S W Sales Company. So ito na mga ka-farmers, maganda na pong tingnan. Okay. So ito na po oh, ang magkaliwa kanan na mga pananim natin. So yun lang po ang mai-share at ma-update ko po sa inyo. Tapos sa gilid po ng taniman po natin ng talong, doon nakatanim ang ating ampalaya na Mestiza F one at saka Galaxy Max F one. Ayan, maganda na po mga ka-farmers. So ito po ang, ang mga tubo ng ating uh, mga talong. Oh. So yun po ang may share at may update ko po sa inyo sa umagang ito. Uh, so tara, samahan niyo ako mga ka-farmers para maipasyal ko kayo sa uh, mga pananim ko. So ganito na po kaganda sila. So binagyo tayo, buti na lang ngayon ay wala na. <laughs> So mahirap mga ka-farmers pag may malakas na hangin. Kawawa po ang ating mga pananim kasi madapa po sila. Lalo na oh, ganito, malaki-laki na ang dahon. So pag malakas ang hangin, kawawa po ito mga ka-farmers kasi madapa po. So buti na lang uh, yung may hangin na malakas, ang talong natin ay maliit pa ang dahon. So nakakatakot mga ka-farmers pag malaki na kasi uh, sapul po sa mga dahon pag may malakas ang hangin. So madapa sila. So pag once na madapa ang ating talong, mas stress po sila mga ka-farmers, uh, mga ka-viewers. Tapos yung mga mulching, oh, kailangan pa namin ito ayusin kasi uh, nilipad po no sa hangin, sumabay po sila. So ito po ang ating talong na dalawang beses pa nadiligan ng fertilizer, no, pangatlo bukas. And then uh, nagbasal po tayo dito ng ipot at saka fertilizer mga ka-farmers. So pwede nyo i-check no sa ating mga reels or sa ating YouTube channel kung paano natin ginagawa ang pagbasal ng mga fertilizer para alam po niyo kung ano pong mga fertilizer na ating ginagamit din sa pagbasal. So mas maganda uh, panoorin ninyo para kayo mismo ang makakita sa paghalo ng mga fertilizer na ating ginagamit din eh, para maging ganito. So twenty days, imagine ganyan nakalaki oh. <clears throat> Maganda na. Hmm. So nakakatuwa na pong tingnan mga ka-farmers no, ang ating mga talong. Ayan oh, papunta doon sa isang dulo.
Yan. Mga malalapad na ang kanilang dahon. Kaya maganda nang tingnan mga ka-farmers. Okay, so yun lang po, no, ang may share um, at ang may update ko sa inyo sa umagang ito. Hanggang dito na lang. Maraming salamat po. Bye bye.